Ang ating unang team po ay galing sa Marilao, Bulacan. Tawagin na natin ang
Reyes Family!
Hey!
Good afternoon, mga Dabarkads! We are Reyes Family. One, two, three.
One, two, three, go! Hey! Reyes! Let's go! With the R, with the E, with the Y, E, S, with the R, with the E, with the Y, E, S. Reyes! Reyes! Yes na yes!
Galing!
Kaya po gumawa nun?
Yes!
First time namin narinig yung cheer na yun. Ang gano'ng katagal yung pinaghandaan?
twelve months.
twelve months? Ang tagal.
Gaano po kayo katagal nag-practice po para dito sa Gimme five?
Mm. Kanina lang po.
Kanina lang?
Kanina lang. Kanina lang. Aabangan ko to, Karen. Aabangan ko to. Parang chill na chill lang sila. Walang kakaba-kaba. Sino po maglalaro sa ating Reyes Family?
Yung cousin ko na si Francis at saka si Tita Juliet.
Hey! Francis and Tita Juliet, good luck!
Let's go! Reyes! Reyes!
Reyes Family. Dito po tayo. Francis and Juliet.
Hey, good luck.
Good luck. Choices on the board.
No coaching.
Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Tao, bossing.
Okay. Tao.
Tao. Human.
Okay, timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na tao. Mga trabahong buwis buhay.
Mm-hmm. Okay.
May medyo delikado.
Delikado, okay.
Okay. forty-five seconds, go.
Construction worker.
Construction worker. Wala.
Stuntman.
Stuntman.
Kargador.
Ano? Lakas niya, boss.
Kargador.
Kargador. Wala.
Uh,
Juliet?
Uh, pass.
Pass.
Uh, pass.
Pass din. Juliet.
Uh, pass.
Pass ulit.
Dancer.
Dancer.
Fireman. Fireman.
Hindi, hindi. Isa-isa. Ipabihan mo na si Juliet. Juliet.
Electrician.
Electrician.
Technician.
Technician.
Uh, circus.
Police. Police.
Sabi na. Kasi naman kanina lang kayo nag-ensayo eh.
Oo. Inisayo nila yung ano eh. Ray! Yes!
Yes na yes. One point naman. Um, bombero.
Buwis buhay.
Sundalo.
Siyempre, sundalo. Di, di mawawala, bossing.
Number
Oo.
Pinagado ng electricity, mga Meralco linemen. Wala dyan?
Mga minero.
Ano?
Minero, mga miner.
Ah, oo.
Pwedeng ma...
Delikado yun.
Ano ng kuweba.
Miner, minero.
Seaman. Ang tagal sa dagat ng mga yan.
Seaman.
Paano pag bumagyo?
Oh, actually, profession na official. Oh,
Oo, oo. Kaya ito, nagbigay na naman si Tito Sen, pinadala pa sa akin.
Ay, Limang libo yan.
Buwis buhay, ah. Okay.
Sana
Sino pumauna? Main!
Lastic man daw po. Ay! Hindi Wait lang po.
Bossing mo!
Wait lang. Iba yung sagot, bossing ito. Ano po yung sagot nyo? Lineman.
Lineman.
Lineman, wala eh. Sinabi ko yan kanina.
Wala, Miles.
Piloto daw po.
Piloto. Pwede.
Pwede, pwede.
Oo.
Ano.
Meron pa uli si Miles. Ay, si Main.
Sagot niyo po, sir, ay?
Stuntman or stuntwoman?
Ah, sinabi niya
Stuntman or stuntwoman.
Sabi na po.
Sabi kanina.
Sinabi na kanina, wala.
Kanina yan.
Isang ikot pa, isang ikot pa.
Pwede, pero...
Miles,
Ma'am A K, sabi ni Sir Bon, window cleaner.
Window cleaner.
Yes.
Pwede, yung mga matataas ang
Main?
Ayun.
Sir, sagot niyo po ay?
Steelman.
Stillman.
Ano?
Stillman.
Stillman. Meron eh.
Wala, still
Meron na? May nakadali na?
Oo, meron. May nakadali.
Ah, ba, sino
Pabukas, dash. Window cleaner! Kasi naman umaabot na kung anong floor yun sa building eh.
Eh kung one floor.
Congratulations po!
Eh kung one floor lang yung building.
five thousand pesos.
Nakatakot pa rin. Baka mabasag yung glass.
One point para sa Reyes family. Thank you, Francis, Juliet.
Okay, Francis, Juliet. Okay, second family tayo. Miles, Karen.
Yes, excited na rin po maglaro ang family from Santa Ana, Manila. Ito na ang
Vivas Family! Viva! Hey! Hey, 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 hey! Ready na ba ang Vivas Family?
Hindi pa!
Ready na!
Ready na, ready.
One, two, three, go! Go! Vivas! Go, go! Vivas, Vivas! Go! Vivas! Go, go! Vivas, Vivas! Vivas! Hey!
Green na green kayo ngayon. Uh, dito po ba, um, Ate Nika, sino po ba nakaisip sa inyo na sumali dito sa Gimme five?
Nika.
Sino po?
Sino po?
Ah, si, Miss Ina.
Si Miss Ina. Parang suki, ah. Lagi po ba kayo nanonood ng Gimme five?
Opo.
Gano'ng katagal nag-practice?
Yan, tanong.
Ah, two weeks, bossing.
Two weeks?
Ah, Okay, okay.
Two weeks. Hindi naman po sa nangingialam kami, pero bakit po ibang suot ninyo? Parte po ba kayo ng pamilya, Mami?
Walang mahagilap na green.
Kaano-ano niyo po si Mami?
Ah, lola po namin.
Si Lola siya!
Opo, Lola.
Kaya nag-fade na yung green.
Akala ko naman lolo ninyo. Hindi, bagit na bagit si Lola.
Dito po ba, Lola, may message po ba kayo sa family niyo? Advice po.
Ah, good luck na lang po sa mga anak ko. Sana ipag-pray nyo rin na manalo po sila.
Good. Sino po ba pambato niyo sa round one?
Pinapakilala ko nga po pala ang napakagaling mag-rap sa aming pamilya na si Tita Buda.
Oh.
Buda! Bakit magaling mag-rap muna? Bakit magaling mag-rap, Mika?
Magaling po kami mag-rap sa bahay mula umaga hanggang gabi.
Hey! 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 Hey!
Wala akong maisip. Hindi ko ready. Hindi ko...
Eto na! Eto na! Ang Vivas Family! Si Miss Ina and si Miss Buda! Let's go! Hey!
Hey!
Hey! Hey! Let's go na po! Good luck!
Vivas! Vivas!
Buda!
Vivas! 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 Vivas!
Hey.
Hello po.
Hello, good luck sa inyo. Choices on the board.
Apat pa.
Bagay, hayop, lugar, pagkain.
Ah, lugar po, bossing.
Lugar.
Place. Okay.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na lugar. Lugar kung saan mo dadalhin ang kadate mo para makatipid.
Mm-hmm. Okay, quiet.
Kumbaga, parang medyo kulang ang budget sa date. forty-five seconds. Go, Buda.
Uh, Luneta Park.
Luneta, lakas niya ha.
Yes.
Boy. Park.
Mall.
Mall.
Oh, delikado ron.
Pass.
Mahal.
Pass. Lakas mo ang salita.
Ah, uh, hotel. <laughs> Ayun.
Hotel. Buda.
Um,
Para makatipid.
Pass.
Para makatipid.
Pass.
Sa mga palengke.
Palengke.
Date ka sa palengke.
Buda.
Food park.
Park na naman. Oh, hilig sa park ito.
Sa turo-turo. Sa quick uh, stick-stick.
Ano?
Turo-turo.
Turo-turo. Wala. Buda.
Pass po.
Pass na naman. Okay, Ina.
Kasi naman two weeks lang kayo nag-ensayo eh.
Oo nga po eh.
Dapat mga isang buwan.
Ay! Pasok na yan.
Okay.
Nakaisa naman sila sa...
Oo, oh, ako may katay ka. Saan mo dadalhin? Di sa bahay nila lang.
Sa bahay daw.
Oo.
Sa bahay.
Makakatipid ka.
Oo nga,
bahay lang.
Oo, tama. Date kayo sa bahay. <laughs> Ano pa?
Makakamura ka yan.
Ano pa ibang sagot?
Paresan.
Ayun.
Lugawan.
Kanino? Kay Diwata o kay Hiwaga?
<laughs> Pagtatayo ako, Encantada. <laughs> Number, number five.
Up, ano yan?
Coffee shop.
Coffee shop.
Kape lang.
Alam mo, akala nyo mahal yan. Matipid yan. Order ka ng isang kape. Buong araw ka doon.
Buong araw, araw, no.
May wifi pa.
Yes. Ah, number three, pahulaan natin.
Lamayan. Sa lamayan. Libre kape yun.
Correct. Unahin naman natin si Miles.
May biskwit pa.
May biskwit pa.
Sabi po ni Miss Carla ay...
Simbahan.
Simbahan.
Ah,
Date ka simbahan. Ha?
Main.
Entry naman po ni Ivan ay sa sinehan.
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 Oh, mahal na rin sinehan.
Pwede rin.
Uh, tatlong programs. Oh.
Ayon si Mama.
Ano pong sagot niya, Mami?
Manila Bay.
Manila Bay.
Manila Bay. Bigay mo nga, Tash.
Meron na. Aba.
Simbahan.
Doon na naman.
Congratulations, Miss Carla! five thousand pesos!
Galing ah.
One point ten para sa Vivas. Thank you.
Pinakamaganda nga yung simbahan. Nakapagsimba pa kayo.
Oo.
Okay.
Tipid.
Oh. Eto na ang huling pamilya natin, Karen Miles.
Bossing Boss Joey, hindi rin po magpapatalo ang family from Manggahan, Pasig City. Ito na ang Cabezas Family!
Hey! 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 One, two, three, go! Kami ay palaban, walang inuurungan. Aming mga kalaban, handa kayo riyan. We are, we are, we are, we are Cabezas Family! Get, get out! Hello, Dabarkads! We are Cabezas Family from Manggahan, Pasig City!
Yes.
Okay na!
Okay.
Yeah!
Muntik na po kayo magsabay-sabay doon. I love your outfit.
Oo nga. Actually, lahat sila, Karen, tingnan mo naman, oh.
Oo, oo.
Outfit with the boots.
Yes.
Yes. Parang ang ihirap din kasi ng mga pangalan nyo. Zach.
K-Zach po.
K-Zach.
K Z po.
K Z. Taray, si Cha. Cha? <laughs> Si sino po maglalaro? Sino pong pambato ng Cabezas Family?
Ayun po, maglalaro for the first round ay ang aking madiskarteng ate na si Ate Casey.
At ang aking napakagandang mommy na si Mommy Cha!
Cabezas!
Dito muna, Tanungin natin si tatay kung may message po kayo sa family niyo po.
Cabezas! Si tatay.
Ah, good luck sa uh, sa asawa ko at sa panganay ko.
Okay.
Good luck!
Naiiyak ata si tatay. <laughs> Pero good luck, Casey po and Mommy Cha. Good luck!
Good luck!
Cabezas! Cabezas!
Casey and Cha, dito po tayo. Ganong katagal nag-practice?
Nung isang araw po.
Ha?
Nung isang araw po.
Nung isang araw?
So dalawa din.
Parang dalawa din. Okay.
Yes,
Choices oh. on the board.
Tatlo na lang.
Bagay, hayop, pagkain.
Pagkain po.
Pagkain.
Mm. Yummy, yummy, yummy.
Mmm, yummy.
Time you're ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na pagkain. Pagkain binibilad bago kainin.
Okay, go ahead.
forty-five seconds, go.
Bigas. Daing. Kanin. Ah, sorry.
Ano, ano?
Laing.
Papas ka. Pag ano.
Ah, mani. Mani po.
Cha.
Pass. Ah, At isda.
Casey. Specific.
Pusit. Ah. Danggit. Um, pass. Ah, pass.
Pass din.
Pass.
Pass na naman si Cha.
Pass po.
Kinakain ba?
Pass din.
Ah, uh, paano, kapeng biga, ano po, yung pinang...
Ano, ano?
Sayang po, nasa...
Ano yung sabihin mo sana?
Ah. Opo, okay po.
Ah?
Kape po yung, hindi ko po kasi alam yung tamang term. Kasi,
Gusto mo mapunta sa barangay para magpaliwanag?
Okay.
Isa na lang, di pa na kumpleto.
Tuyo, gabi, bigas, palay, kape.
Dali-dali.
May isa pa?
Oo, bossing, may isa pa.
Oo, ano?
Sino unahin natin? Main!
Kuyang nasa dulo, ang sagot mo ay... Ay, daing. Nasabi na yung daing.
Oh.
Tay, katabi. Balat ng baboy daw po, mamalan.
Ha?
Ha?
Balat ng baboy.
Ba't hindi taba ng baboy?
Balat ng baboy?
Baka gagawin chicharon.
Oh, gawin chicharon.
Baka nga.
Oh, binibilad muna yun.
Miles! Ano entry nyo dyan, Miles?
A- ano pong pangalan niyo po, kuya?
John Michael po.
John Michael, anong sagot?
Asin po.
Asin!
Asin.
Mukhang may isa pa si Maine doon. Ano yun, Maine?
Si Mommy Marisa po dito ay kamias.
Oo, oh, masarap nga yun.
Kamias.
Pero may tumama na eh.
Ah, meron na.
May tumama na.
Eh, may tumama na pala. Tanong pa na tanong.
Eh, hindi, nakakahiya naman. Umabot si Maine doon sa dulo eh.
Ah, okay, okay.
Tash!
Asin!
Ano, doon na naman.
Ano naman?
Pera, oh, takto doon.
Congratulations!
Ano pangalan mo, kuya?
John Michael po.
John Michael.
John Michael.
Taga saan?
Imus Cavite po.
Imus Cavite, five thousand pesos. Congratulations!
At four points para sa Cabezas. Pasok kayo sa second round at i-check natin ang leaderboard. Kung sino pa isang papasok sa second round.
Sino kaya dyan?
Para sila one point. Yung Reyes family, thirty-one seconds. Yung Vivas, three seconds lang. So ang Vivas family ang papasok.
Okay. Yung Reyes family ng Marilao ay tatanggap ng ten thousand pesos. Okay.
Hey, para sa round two, Tash, Ellen, and Mami Josie.
Family!
Ladies.
Wow, napapabilib niyo ako. Iba talaga kapag bayanihan ang pamilya. Good job.
Okay, tuloy na natin.
Sige po, players, round two na tayo. Dito sa round two, paunahan lang makahula ng tatlong words. In case of a tie, we will check the time of your last word. Ate Ellen.
We're cheering for you, families. May the best fam wins. Laban, Laban Ling.
Okay. Cabeza sa mauna, Miles.
Family! Yes, congrats po. Sino po ba ang maglalaro sa inyo sa round two? Magpapalit po ba?
Opo, magpapalit po ang aking cute na kapatid na si Ate Kayzash at si Ate Casey.
Ang natitirang category nilang ay bagay, tsaka Saan po doon yung pipiliin nyo?
Bagay at hayop.
Hayop po.
Hayop, bakit?
Um, ano po, mas mas nadadalian po kasi ako sa hayop.
Ay, aabangan namin to. Madali lang talaga, ha?
Uh, good luck po, Ate Casey and Ate Kayzach.
Good luck!
Sino ba tagahula?
Siya po.
Ikaw? Ano
Hindi naman magbubuts yan kung...
K-Zach.
Ano pangalan?
K-Zach?
K-Zach po.
K-Zach.
Yes po.
Saan galing yun?
Um, uh, pinaghalo po siyang first name po ng mga ate ko po. K Z and Bernzach po. Zach. K-Zach po.
Ah, kasi K Z dito, bossing.
Okay.
Portmanteau.
Okay. Pili kayo ng category. Bagay, hayop.
Hayop po.
Hayop.
Hayop.
Okay. Timer ready.
No coaching, no
Give me five on the board.
K-Sach. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water. Land.
Oo.
Zoo.
Oo.
Apat.
Oo.
Uh, lion, tiger, zebra, elephant, giraffe, rhinoceros, hippopotamus.
Hindi. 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 Hindi.
Sa.
Hindi.
Jaguar, cheetah.
Oo.
Okay, uh, land. Land.
Oo.
One point. Zoo.
Next word.
Ah, zoo.
Hindi.
Farm.
Oo.
Apat.
Hindi.
Uh, chicken.
Oo, pwede.
Uh, rooster.
Pwede.
Hen.
Pwede.
Manok.
Oo, pwede.
Um, Sisiw.
Pwede. Oo.
Okay. Land.
Oo.
Land.
Two point.
Oo.
Magaling.
Zoo.
Oo.
Apat.
Oo.
Uh, lion, tiger, zebra.
Oo.
Wow!
Ang pabilis!
Saan nakakabili ng boots na ganyan?
Oo nga.
Bo- bossing, dahil sa boots, sila na ang may pinakamabilis na record.
Huh? At dahil pinakamabilis kayo record, palakpakan!
Na may kasamang sigawan!
Okay, thank you. Kay Sach and Casey, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Okay.
Okay.
Ano, lalaban pa ba yan?
Oh,
Bossing naman!
Vivas?
Lalaban po ba?
Vivas! Vivas! Vivas!
Bakit para pong humina na po yung ano, pag-cheer ninyo? Sino po ang matapang na lalaban?
Kami po.
Taray, ang tapang ni Bobby!
Ready na po ba, Mami and Ate Tin?
Opo, okay lang.
Kaya yan. Good
Kaya yan.
Kaya.
Prayers lang.
Yes.
Yes. Good luck, Ina and Tin!
Thank you po. Let's go! Hello po.
Hello.
Pwede pang magbago isip.
Kaya nga po eh, pwede po ba?
Okay.
So, so ikaw ang ano, ikaw ang tagahula.
Laban lang, Boss Joey.
Apa.
Okay. Ano, tutuloy pa ba natin ito? Ah, sige.
Eh, tuloy.
Laban, sukol.
Isang category na lang natitira, yan ay bagay. Give me five. Ah, timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Nasa loob ng bahay?
Hindi.
Sa labas?
Hindi.
Nasa bag?
Hindi.
Nasa... Ginagamit ng tao?
Oo.
Sa taas?
Hindi.
Sa gitna?
Hindi.
Sa baba?
Oo.
Sapatos?
Oo.
Rubber shoes?
Hindi.
Sandals?
Hindi po. Hindi po.
Me medyas?
Hindi po.
Sandals? Uh, Uh, rubber shoes?
Hindi po. Hindi po. Hin- Pwede.
Rubber shoes? Sneakers?
Hindi po.
Rubber...
Hindi, hindi, hindi.
Ah, Nasa bahay?
Next word.
Opo.
Ah, kusina?
Hindi po.
Sala?
Opo.
Ah, sa furniture?
Hindi po.
Ah, appliances?
Hindi po.
Ah, wall, ah, pan, na, nakadikit sa dingding?
Oo, opo, opo, opo.
Ah, display? Wall clock?
Opo. Hindi po.
Ah, wall clock? Ah, Ah, panlinis?
Hindi po. Hindi po.
Di, ah, picture frame?
Opo.
One point.
Ah, sa bahay?
Opo!
Ayo. Sa pinto, ah, sa kusina?
Hindi po.
Sa C R?
Hindi po.
Sa banyo?
Hindi po.
Ah, sa sala?
Opo.
Ah, sofa?
Opo.
Ah, kusina?
Hindi po. Hindi po.
sa Labas?
Hindi po. Op, hindi po.
Sa labas. Ginagamit ng tao?
Opo.
Nasa bag?
Opo.
Ah, maliit?
Opo.
Ah, hygiene?
Hindi po.
Ah, wallet, tissue?
Hindi po.
Ballpen? Lapis?
Opo.
Uy, sayang!
Mabilis din to eh.
Mabilis din!
Mabilis din, pero...
Okay lang po.
Palagay ko, mas mabilis yung nauna. Check natin, Lin.
Opo.
Tsaka madadali lang yung mga tanong, hindi nyo napansin.
Check natin ang leaderboard. Ayan, parehong three points.
Mamaya, yung pinakamahihirap naman. Okay.
Ang Vivas Family, one minute nineteen. Ang Cabezas Family, twenty-seven seconds. twenty-seven point eight four to be exact. Thank you, Ina. So,
okay. Tatanggap ng ten thousand yung uh, Vivas, Vivas Family. Okay, para sa Jackpot Round, Taas, Ellen at Mami Josie, come back, ladies.
Ate Ellen, Mama Josie.
Hooray, hooray, I knew it! Makakarating tayo sa jackpot round. Go for fifty thousand pesos. At sa lahat ng mga pamilya na gusto, ring manaloing fifty thousand at mapalapit sa grand finals, mag-audition na. Pumunta lang sa T V five Media Center, or you can send your audition video sa email. Nasa T V screen ang details.
Okay, uh, thank you. Explain nyo na yung uh, jackpot round.
Sige po. Players, dito sa round three, the words can come from any of the five categories. Pwedeng mag-pass, pero hindi na mababalikan ng words. Ma'am?
Dahil family effort. Na ito, we've leveled up the prizes. If you get one word, you win twenty thousand pesos. If you get two words, you win thirty thousand pesos. If you get all three words, jackpot nang fifty thousand pesos. Good luck, Laban, Laban Lang.
Miles, Karen, anong balita dyan? Magpapalit, magpapalit.
Bossing, parang hindi po, bossing.
Ah, hindi ba?
Parang try kaya natin si tatay maglaro. Tay, kayo na lang.
Same strategy po ba? Same players?
Opo.
Same player si K-Zach pa din tsaka si K Z.
Ito ba'y napag-usapan nyo na talaga kung anong mangyayari?
Opo.
Pati category kung sinong sasagot?
Ah, hindi po. Grabe naman, twenty-seven seconds sila kanina eh, sa round two.
Kaya nila ngayon twenty-six lang. Masasagot na to.
Basta may prayers.
<laughs> Good luck, K Z and guys.
Thank you po. Let's go!
Cabezas!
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 Dito magkakaalaman na. Baka puro hayop lang ang alam nito.
Puro kahayupan.
Ilan, ilan taon ka na, Kaysa?
twelve years old po.
twelve?
Opo.
twelve.
Tinanong ko siya, bossing. Sabi ko, honor student ka, no? Sabi niya, opo.
Opo.
Madadali yung words kanina eh.
Wow.
Third, third honor siya.
Oh, madadali. Pareho madali.
Tsaka tatlo lang sila.
Matalino.
Okay, good luck. Timer ready.
Okay, na coaching.
Give me five on the board. Timer starts now.
Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop.
Oo.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Isda.
Oo.
At kinakain.
Oo.
Bangus.
Hindi.
Uh, Bangus, milkfish, tilapia.
Oo.
Uh, dalag, uh, dalagang bukid.
Hindi.
Bisugo.
Hindi.
Um, alam ko.
Oo.
Um, sapsap.
Hindi.
Lapu-lapu.
Hindi.
Um, inuulit.
Hindi.
Um, pass. Tao. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Gulay.
Hindi.
Prutas.
Hindi.
Ulam.
Hindi.
Fast food. Ulam, ulam.
Hindi.
Fast food.
Oo.
Um, pa pasta.
Hindi.
Okay, uh, french fries.
Oo.
Okay, tao.
One point.
Tao.
Oo. Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Local.
Oo.
Luzon.
Oo.
Um, one.
Hindi.
Two.
Hindi.
Three.
Hindi.
Four A.
Hindi.
Four B.
Hindi.
Five.
Oo.
Albay.
Hindi.
Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate.
Oo.
Okay, uh, tao.
Two points. Oo.
Name.
Oo. Hindi.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Hindi.
Baba.
Oo.
Pa.
Hindi.
Okay, hita, thigh.
Oo, pwede.
Tuhod.
Pwede.
Knee.
Pwede.
Binte. Leg.
Oo.
Wow! Grabe, Keiza!
Boots talaga eh. Yung boots na nagdala eh.
Pwede, request lang, bossing. Baka pwede pag tinanggal ang boots, hindi na siya matalino. Tingnan natin.
Okay, congratulations.
Thank you po.
At three words sila. Nakatanggap kayo ng fifty thousand pesos.
Maraming salamat sa mga pamilya na kasama natin, Reyes Family, Vivas Family, at Cabezas Family. Thank you very much.